Kagat buntot, astig. <laughs> Mana talaga sa daddy niya eh. Marunong magkagat buntot. <laughs> Kaya patulan si Solo eh. <laughs> Ano, astig? Hindi mo makuha yung laruan kay Solo, no? <laughs> Dahan-dahan niya kinukuha yung laruan kay Solo. <laughs> Kaya patulan ni Bibi eh. <laughs> Ano, Astig? Takot ka kay Solo, Astig? Ha? <laughs> Wala siyang magawa kay Solo eh. <laughs> Tignan niyo naman po, siya lang ang tumatahol. Lahat tahimik. Oh. Si Astig lang ang maingay. <laughs> Tahimik na si Astig. Hindi niya makuha yung laruan kay Solo eh. <laughs> Lumipat do kay Cherry. Hmm.
Stig. Wag yan na, Stig.